Ang aral ni Tipaklong. Mataas na ang araw ay tulog pa si Tipaklong. Napuyat kasi siya ng nakaraang gabi dahil dumalo sa kaarawan ng isang kaibigan. Isang araw ay ginising siya ng kanyang ina upang tulungan ang kanyang ama.
Boy, gising na! Sumama ka sa iyong ama. Maghahanap siya ng mga butil. Malapit na ang tag-ulan.
Inay naman, inaantok pa ako eh. Mamaya na po.
Ang tamad-tamad mo! Hindi ka ba nahihiya kay Langgam? Araw-araw ay naghahanap siya ng butil.
Habang si Langgam naman ay marami nang naiipong pagkain.
<laughs> Sigurado akong matutuwa si nanay at tatay nito. Ang dami ko nang nakuhang pagkain.
Tuwang-tuwa si Langgam sa kanyang nakuha at siya'y naglakbay ng naglakbay hanggang makarating sa kanilang bahay. At si Tipaklong naman ay galit na galit na nag-iisip kay Langgam. Kailan ba ito mawawala si Langgam? Ay naku, nakakairita to si Langgam. Lumipas ang ilang mga araw ay nagpunta si Tipaklong sa kanyang kaibigan. Uy, pare kuy, alam mo bang nagagalit na ako dyan kay Langgam? Naku, palagi na lang akong ikinukumpara ng nanay ko sa kanya. Hindi naman kami magkapareho. Pasikat talaga yung langgam na yan. Kailan kaya yan mawawala sa buhay ko?
Nako, pare, wag mo na lang pansinin yung nanay mo. Mas mabuti pang kakanta na lang tayo. Tara na, gagaan pa ang ating pakiramdam. Sige na, kanta na tayo.
Paro-parong bukid, ang buktot na ligid, saan mang dapit sa may bakilid, nga namang wakagunit, kay ang iyang ulo upaw, la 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 la. Parong bukid, ang buktot na ligid, ngano mang naligid, kay wa kahawig.
Yun na lang ang payo ng kanyang kaibigan. Pakiramdam kasi ni Tipaklong na parang tinik si Langgam sa kanyang buhay. Kumanta na lang silang dalawa hanggang nagabihan si Tipaklong sa pag-uwi sa kanilang bahay. Isang araw ay kinausap ng ama si Tipaklong.
Oh, may sakit ang lola mo. Hiniling niya na kami ang mag-alaga sa kanya. Kaya ikaw maiiwan dito sa bahay. Mag-imbak ka ng maraming pagkain dahil tag-ulan na. Maliwanag ba?
Opo, itay, maliwanag po.
Mabuti naman at maliwanag sa iyo, Tipaklong. Oh, at saka matatagalan din kami sa pag-uwi.
Ang sabi ng ama ay magtatagalan ito at ang kanyang ina bago bumalik. Si Tipaklong na raw ang bahalang mag-ipon ng mga butil para sa tag-ulan.
At pagkakinabukasan, laking tuwa ni Tipaklong dahil wala na ang kanyang mga magulang at nakita rin niya ang kanyang mga kaibigan. Siya ay naglaro ng naglaro. Nakalimutan niya ang bilin ng kanyang ama. Yahoo! Makakagala na ako nito gabi-gabi. Wala na si tatay. Oh, ang sarap ng buhay mag-isa. Woohoo! At dumating ang gabi. At si Tipaklong ay nagpunta sa kanyang mga kaibigan. At sila ay nagkakantahan, nagkatuwaan hanggang sa madaling araw na nakauwi si Tipaklong. Sige pare, kanta pa tayo.
Oh, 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 oh. Sige pare, kanta ka lang dyan. Ako dito kasayaw dito. Ho, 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 ho.
Ang saya-saya ko, minsan lang ako makakagala kasi wala ngayon si tatay, kaya gabi ko to. At araw ko din. Ha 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 ha. At nang makauwi na si Tipaklong sa kanilang bahay ay nakasalubong niya si Langgam.
Kumparing Tipaklong, tara, samahan mo ako manguha tayo ng butil. May nakita kasi ako doon, sobra-sobra na iyon para sa amin. Kaya sa iyo na lang yung iba. Anong panihintay mo? Tara na.
Ay naku, kahit sobra pa yan, ayaw kong sumama sa'yo. Inaantok pa ako. Kung gusto mo, ikaw na lang magpunta doon. Marami pa naman kaming pagkain doon sa bahay eh. Kung gusto mo, ikaw na lang. Huwag mo na akong isama. Mangdamay ka pa sa akin. Suluhin mo yung mga pagkain mo. Marami pa naman sa amin. Diyan ka na nga. Hohoy, inaantok talaga ako. Ang saya-saya ko talaga kagabi. Parang harang pa naman yung langgam na yun. Nakakainis pa naman. Gusto ko sanang sabunutan. Kakainis talaga, panira sa araw ko.
At dumating ang isang gabi. Napaaway si Tipaklong dahil sa barkada niya. Nabali ang kanyang mga kamay. Napilitang tumigil sa bahay.
Ano bang problema mo, elepante, ha? Sumasayaw lang ako dito. Ang epal mo naman. Anong gusto mong mangyari, ha?
Ah, ikaw ang ipal. Wala kang hiya. Ako ang nauna dito. Kaya itong sayo. Ah!
Mga kaibigan, huwag kayong mag-away dito. Uy, tama na yan. Tipaklong, elepante, tama na yan.
At pagkabukas ay biglang gumuho ang malakas na ulan at kidlat. Si Tipaklong ay hindi pa rin magaling sa kanyang kamay na nabali kagabi. At pagtingin niya sa kanyang lalagayan ng kanyang pagkain ay ubos na ang kanyang butil.
Naku, lagot. Wala na pala akong pagkain. Paano na to? Malakas pa naman ang ulan. Gutom na gutom na ako. Ang sakit na ng tiyan ko. Itay, inay.
Di na nakatiis si Tipaklong ay pumunta na siya sa bahay ni Langgam at humingi siya ng pagkain at naabutan niyang kumakain si Langgam.
Langgam, pwede ba akong manghingi sa'yo ng pagkain? Kasi di ko alam eh, naubos na pala yung pagkain ko dun sa bahay. Parang awa mo na, Langgam, gutom na gutom na ako.
Oo, bibigyan kita, Tipaklong. Basta sa susunod, Tipaklong, mag-imbak ka na ng pagkain. At huwag ka na lang puro ng laro, barkada. Dahil hindi tama ang ginagawa mo, tulad ngayon, tag-ulan. O di ba wala kang nakain, sabi mo, marami ka pang pagkain. O ngayon wala kang pagkain, paano na lang wala ako? Magugutom ka at mamamatay na lang sa gutom.
Oo, sige na Tipaklong. Umuwi ka na sa bahay mo. Dadalhan kita ng pagkain. Kaibigang Tipaklong, ito na ang pagkain. Marami itong ibibigay ko sa iyo para hindi ka gugutumin. Baka hahaba pa tong ulan. Baka ilang araw pa to bago huminto. Maraming salamat, kaibigang Langgam. Napakabuti mo talaga.
Saan ko to ilalagay, Tipaklong? Dito ba?
Diyan lang ilagay, kaibigang Langgam. Maraming salamat talaga, kaibigan na. Maraming maraming salamat.
Hiyang-hiya si Tipaklong. Ang kapitbahay pang kinaiinisan niya ang tumutulong sa kanya. Samantala ang mga kaibigan niya ay hindi nakapagbigay ng pagkain sa kanya. Mula noon ay nagsama na silang mag-imbak ng pagkain.
Tara Langgam, ihatid na natin to sa ating mga bahay. Tara, marami pa tayong hahakutin.
Mula noon ay nagbago na si Tipaklong. Nagpakasipag na siya at tuwang-tuwa naman ang mga magulang niya sa kanyang pagbabago. Sana'y meron po kayong natutunan na aral dito sa ating story sa araw na ito. Hanggang sa muli, ingat kayo and God bless everyone. Bye!